Parang may high cholesterol na ako. Ang tanong sa akin ng doktor, kung meron akong pamilya namin na may sakit sa puso. Yung mother ko namatay sa enlargement.
Kasama natin ngayon si Margie Bundal Canicula, 62 years old, may iniindang diabetes at nangangailangan ng tulong sa kanyang gamutan upang maiwasang magkaroon ng komplikasyon sa kanyang puso. Kailan pa ho itong sakit po ninyo?
Mga 10 years na po. Parang may high cholesterol na ako. At saka yung inaano ng doktor.
Mahilig ba kayo sa matamis? Mga kung ano, mga kuwan? Malakas kayo sa kanin?
Sa kanin po.
Ay, sa kanin. Oo. May asawa at anak po ba kayo, nanay?
Mayroon pa akong asawa. Nandiyan sa bahay, apat.
Apat ang anak po ninyo.
Opo.
Malalaki na po ba?
Malalaki na.
Opo, yung mister niyo po, anong hanapbuhay?
Sa palayan po.
Palayan. Ah, magsasaka.
Opo.
So, hindi kayo apektado ng presyo ng bigas kasi may palayan kayo.
Ay, hindi.
Kaya pala mahilig ka sa kanin, nanay. May palayan kayo eh.
Oo nga.
<laughs> Okay, paano nyo ngayon natutustusan yung pang-araw-araw nyong pangangailangan?
Yung asawa ko, ang trabaho sa palayan lang. May tatlong nag-aaral pa kong anak. Yun ang problema ninyo.
Ikaw, nanay, nagtatrabaho ka pa ba?
Wala ko.
Sa bahay lang?
Sa bahay lang po.
Pero noon nagtatrabaho ka rin?
Kahit noon, nasa bahay lang ako.
Ano daw itong sinasabing posibleng magkaroon ng komplikasyon kung hindi po magagamot?
Ang tanong sa akin ng doktor, kung meron akong pamilya namin na may sakit sa puso. Yung mother ko namatay sa enlargement.
So, nanay, nandito ka po sa programa ni Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Ano po ang kailangan mo ngayon?
Ang ano ko lang po, maano ako ng gamot. Kasi Wala akong financial na pambili ng gamot.
So, gamot. Okay. Ito, Nanay Margie, makinig ka. Para tugunan ang medikal na pangangailangan ninyo, makakausap natin sa kabilang linya ang magandang si Ma'am Judy Binaobra, ang Program on Health and o ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistant o Assistance to Indigent Patient o MAIP ng Ako Bicol Party List.
Ay, opo, Sir Joshua. Kanina po, Sir Joshua, ginawa na po namin agad-agad. Ora mismo po ng guarantee letter, at sinagot na po ni Congressman Zaldy Co ang kanyang gamot.
Wow!
Lahat po yun, Sir Joshua, nasagot na po.
Lahat ng gamot na nasa reseta?
Yes po, Sir Joshua.
Oh, nanay, solved na pala.
Salamat po.
Si Congressman Zaldy Co daw ay sagot na ng Ako Bicol yung mga gamot mo.
Salamat
Sabi ni, ano, ni Ma'am Judy. Thank you so much, ma'am.
Salamat din po.
Paggaling mo dito, bago ka umuwi sa inyo, anong barangay kayo sa Malinao?
Tuliw.
Tuliw. Bago ka umuwi, dadaan ka na doon sa ospital, doon sa pharmacy nila, makukuha mo na yung gamot.
Okay, Nanay.
Salamat
Ito na, po. Yung gagamitin mo, ipapakita mo lang yan doon. Opo. Ito pa, Nanay. Meron pa na regalo si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo, Ako Bicol Party List. May padala pa sa iyo ang food packs si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. Sige, Nanay, pwede ka na magpasalamat.
Salamat na salamat.
Ora Mismo po ang pagtulong ni Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. Tabang. Anong masasabi mo sa kanya?
Salamat sa Ako Bicol.
Ayan.
Sa pagtulong sa mga tao, sa taong nangangailangan.
Ayun, opo.